Sa gitna ng agos, isang araw ng tag-ulan, dumaan ang malakas na bagyo sa isang maliit na bayan sa paanan ng bundok. Tumataas ang tubig sa ilog, at ang mga kalye ay unti-unting nilamon ng rumaragasang baha. Sa gitna ng kaguluhan, isang mag-ama ang nagmamadaling tumawid pauwi, sinisikap na makaligtas sa lumalalim na tubig. Ang ama, si Mang Mario, ay isa sa mga volunteer na tumutulong sa mga kapitbahay. Hindi niya napansin na ang kanyang anak, si Junjun, 6 na taong gulang lamang, ay tahimik na sumunod sa kanya habang siya'y naglalakad patungo sa ilog upang tumulong sa pag-rescue. "Junjun, huwag kang aalis sa bahay," paulit-ulit na paalala ni Mang Mario bago umalis. Ngunit dala ng pagnanais na makasama ang ama, at takot na mapahamak ito, tahimik na sumunod si Junjun sa likod. Sa madulas at basang daan, natapilok ang bata at sa isang iglap, nadulas siya sa semento at nahulog sa malalim na kanal na umaapaw na rin sa baha. "Tay!" sigaw ni Junjun habang inaagaw siya ng agos. Narinig ni Mang Mario ang sigaw, pabalik siyang tumakbo, at halos mabuwal sa lakas ng tubig habang sinusundan ng tingin ang katawan ng anak na aninag sa maputik na baha. Walang pag-aalinlangang tumalon siya at nilangoy ang rumaragasang tubig, pinilit maabot ang anak. Sa tulong ng ibang residente, nagawa nilang masagip si Junjun bago siya tangayan ng agos palabas sa ilog, basang-basa, nanginginig, at sugatan pero ligtas. Habang yakap-yakap niya ang anak, hindi na napigilan ni Mang Mario ang luhang kanina pa nagpipigil. "Anak, pasensya ka na, akala ko ligtas ka sa bahay." Tahimik lang si Junjun, pero mahigpit ang yakap sa ama. Sa gabing iyon, habang patuloy ang ulan, isang aral ang tumatak sa puso ng mag-ama, na sa panahon ng sakuna, ang buhay ay walang kapalit, at ang pagmamahal ay dapat isinasabuhay sa pagiging responsable at mapagmatyag.
Uy, Diyos ko, buti hindi siya lumusot dito sa pangalawa.